Ayan guys, tapos na yung iba. Labasan na. Labasan na. Nakaready na po yung papasok.
First time kayo eh, first time. First time, may first time po tayo. Ilang first time, tatlo?
Ayan.
Dalawa.
Siksikan dito guys dahil ang dami na nagtiterapi. Napatunayan nila na magaling po yung pagtiterapi dito. Kuryente po ang gamit dito guys. Yan, mayroon din pang optical sa mata. Ayan. Ayan, papasok. Ito po sila ang mga presentor. Yan si Sir. At saka yan. Naka-polo. Dito lang si Missus Pangatlong batch pa po kami. Tam, kaway naman dyan. Yan. Kahit masama yung panahon. Yan, tuloy pa rin siya sa, tuloy pa rin kami sa pag, ano. Yan guys, oh. Makulimlim. Talagang masama yung panahon ngayon. Yung iba tapos na yan, mag-uuwi na. Haba ng pila doon. Kasi ang dami talaga nagtiterapi mamaya. Bibigyan na naman kami ng number. May number na kasi kasi sobrang dami namin. Kahit gabi, antayin namin. Sayang yung araw pag ano. Ang problema lang, talagang di ako nakakapunta rito guys. Pag di ako nakakapunta dito pag tawag nito, pag nag-overtime. Kasi ah uh, hanggang alas, alas siyete lang kasi rito guys, hanggang alas siyete. Yun ang pinakahuling salang. Kaya yun, uh, tiyaga-tiyaga lang talaga. Kahit maulan talaga, kailangan talaga. Okay guys, bye-bye, paalam na.